Habang ako ay naglalaba, si Baby Light naman ay tumutulong sa akin na magbanlaw. Nakita nyo naman na napakasipag ng baby na yan. Ayan, nilipat niya sa walang tubig na planggana. Pagkatapos ay binanlawan ko na ang pinakalas na banlaw para ilagay sa dryer upang mabilis mala. Si Baby Light naman ay giniginaw na. Kaya napahi na lang siya sa sobrang ginaw. Hindi ko na-cut pala ito. Pero sige lang, patuloy na lang para may saktong 3 minutes. Yan. Pagpatuloy sa aking pagbabanlaw upang maisampay na kasi paulan-ulan, ilagay sa dryer para konting hangin na lang at init ay mamala na. Ayun, si Baby Light ay enjoy na enjoy siya sa kanyang paglalaba. Lalo na kapag mayroong tubig ay doon yan maglulublob. Hindi giniginaw ang batang ito. Gustong gusto niya ang mga tubig, lalo na kung nandyan sa planggana. Ayan, agad-agad yan siyang magsampa at maglublob sa planggana. Ayan, dyan nga time ay ako ay mag-dryer na. Ayan, si Baby Light ay nakatingin man sa akin. At nagtataka siya bakit wala nang damit sa yung tab na yan. Kaya kanyang titingnan kung meron pa. Ayan. So, ang aking Baby Light ay napakakulit, pero patuloy pa rin siyang sumusunod. Pagkagabi, kami ay nag-worship. Ayan. Katapos ng worship na ito, ay si Baby Light ay namangha sa nakita niya sa screen, nakita niya kanyang muka. Kasi si Baby Light, alam niya na pag makita niya ang cellphone, sigurado mapanood naman niya ito sa YouTube. Ayan. Kaya titingnan, tuwang-tuwa siya. Ayan. Tuwang-tuwa siya, nakita niya ang kanyang mukha, na-amaze siya. <laughs> Yun ang kanyang kasiyahan ng munting Baby Light namin. Yan. Malikot, malikot. Kahit siya ay 1 year and 9 months pa lang. Magna 9 months ngayong 19 ng July. So yan po mga kaibigan, mga kapatid. Kaya dito ay makita ko na siya ay napaka-sweet, no, matulungin. Yan. Pagka umaga naman, kami ay nag-alakad-lakad. Yan. Kaso lang napagod na, umupo na lang siya. <laughs> Yun, ganyan si Baby Light. Tuwing umaga tatakbo. Pagkatapos ng inom ng gatas, tatakbo na yan sa Simor. Yun, o umupo. Hindi ko, pag umupo yan, tumatae yan. Pero, ayan, masayang masaya pa rin siya sa kanyang ginagawa, lalo na sa kanyang pagtatakbo. Ayan, kaya siya hindi siya tumataba kasi bawat umaga ay tumatakbo siya at mabilis talaga siyang tumakbo. Hindi natutuba kasi 1 year, eksaktong 1 year pa lang ay tumatakbo na yan siya. Kaya maraming salamat, hanggang dito lang. God bless po.